Nakita nyo ba yung mga trophies sa likod ko? Tignan nyo naman oh, napakarami niya no. Iba talaga pag lagi mong ginagalingan.
Wow.
At ang lahat ng trophies na yan ay hindi sa akin. Nakikitambay lang ako dito. Narito nga ako ngayon sa Bristol Motorcycles Speedgate Incorporated Bacoor. Napakalapit nga lang nito sa S M City Molino. At katapat na katapat lang nito yung legendary na Molino Flyover. Madali lang naman hanapin itong store na to kapag may nakita na kayong maraming display na motor sa labas. Siyempre pa makikita nyo na kagad yung mga naggagandahang units ng Bristol Motorcycles. Iba't ibang klase nga yan guys. Kumpleto nga sila sa display dito. Kaya kahit anong klaseng motor ang hahanapin mo ay meron niya ng Bristol. Merong scooter, manual, marami ngang magagandang motor ang Bristol Motorcycles. At in terms of quality ay sumasabay rin sa ibang kilala nating brand. Kumpleto nga sila sa display dito ng units ng Bristol, Q J Motor at ZONTES. Isa pang maganda sa mga Bristol na motor ay two years na ang warranty ng mga unit. Sa iba one year warranty lang, pero dito sa Bristol Motorcycles ginawa na nilang two years warranty. So ganun ka-confident ang Bristol Motorcycle sa kanilang unit. Good thing yan guys ha, kasi biruin nyo ba naman, sa dalawang taon kapag nagka-problema ang unit nyo sa engine at electrical ay pasok pa sa warranty ng Bristol. Basta make sure lang na sa authorized mechanic ng Bristol nyo ipapagawa yung unit. Meron din silang mga binibenta dito na pre-owned motorcycle. Mga big bike nga yan guys, merong Harley Davidson's adventure bike. Nariyan na rin yung mga price. Magaganda pa mga itsura guys. Meron din sila ditong display ng Vitronics e-bikes. Ayan, merong e-bike scooter, merong three wheels at merong four wheels. Kaya bisita na lang kayo dito kung gusto nyong makita ng actual yung mga unit. Ayun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na videos.